Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga idol. Ayan, welcome sa ating YouTube channel. Maglalatag na naman tayo ngayon, mga paps. So, panoorin nyo yung ating mga bagong pyesa. Nandito ngayon, so ilalatag natin. Let's go! Ito, mayroon tayong bagong 1 by Sagmit na brand, mga paps. So, hindi pa siya natin siya na ilalatag ng maigi. Ito, malaki-laki to. Isa-isahin natin ngayon para mapanood nyo yung ginagawa ko. Yung gustong mag-avail ng mga murang pyesa, mga idol, dito lang kayo sa may Cuatro Cantos ito. Lumang Palengke, Taytay Rizal. So yung malalapit natin na lugar, Binangonan, Angono, Antipolo, Cogeo. So yung gustong mag-avail, punta lang kayo dito, libre lang sa akin ang labor pag dito kayo nagpa-ayos or dito kayo bibili ng pyesa at ikakabit natin, libre-libre dito sa akin. So yun ang panalo natin dito. Good morning! Meron tayong bike hanger, mga bike carrier. Ito naman, bike hanger. Meron din tayong chain lube, oil na pang hydraulic. Meron tayo dito, mga paps. Degreaser, magic gatas. So ayan. Ayan o. Kompletong kompleto to, mga papsi. Ayan. Wala na kayong hahanapin pa, dito lang sa aking latag. Kaya gusto nyo makabil ng mababang presyuhan ng pyesa, dito lang yan sa lumang palengke.
Meron tayong sapatos, ito. Cleat shoes. Hirap na wala tayong ano, paisa. Ayan mga papsi. Cleat shoes. Ayan mga idol, meron tayong salamin. Meron tayong jersey. Cellphone holder to mga to. Tapos interior. Ayan. Kompleto yan mga paps. Sa lahat ng sukat meron tayo niyan. Accessories natin, mga brake pad, pang road bike, pang MTB, meron kompleto tayo dyan mga paps. Meron tayong hydraulic. So ayan. Shimano MT200 dyan mga papsi, oh. Ito meron din tayong 1 by na square type.
3 by. May mga hub din tayo dito. Ang dami pa dito mga paps. Ito na yung mga crankset natin. Meron tayong pang Pixie. Ayan. Pixie yan mga idol. Ito naman pang road bike. So, ayan, meron tayong mga hub. Ayan, 6 pawls yan mga paps. Ito, 3 pawls hub. Meron din tayong ano, pedal na carbon. Ito naman, clutch pedal ito mga papi. Oh, meron din tayong set dito ng ano, set ng kasama na ang rotor, tapos caliper. Kompleto na siya mga papi oh. Yung rotor niya, dalawa. Ito naman. Ito mga bottom bracket natin mga paps oh. May kasama ng high Halotech. Ito Halotech to. Halotech. Tapos ito mga headset.
Ito, kuya. Kuya, pang ano ito?
Ayan, nilatag ko na mga paps yung ano, ilaw. Meron tayong meroka, bilog. Bilog yan mga papi ito. Mga bilog yan. Meron tayong flashlight. So ayan, nangangalahati pa lang tayo mga paps. Paglalatag. Meron tayong pedal mga paps. Ayan. Rayos. 26, 27, 29, meron tayo dyan. Ito naman, bottom bracket. Kaya paps, nilatag na rin natin yan. Mga headset, ay ano, steam. Sprocket na pang BMX. Medyo mainit na mga papi. Kadena naman to. 105. Tsaka 1110 speed. Ayan. Dito na. Bali, isang plastic na lang. Ito. So, sumisikat na yung araw. Sobrang dami mga papsi. Inabot na tayo ng init.
Eh, nabot na tayo ng init. Sikat ng araw. So, update ko na lang ngayon mga paps pagka tapos na natin nilatag. Kasi hindi ko mabidyohan ng paisa-isa. Mahirap maghawak, mainit na. Ayan mga paps, tapos na tayo maglatag. Ito yung i-update ko sana sa inyo kaso ang hirap mag isa-isa. Yan, mga upuan lahat yan. Ayan, tapos na tayo mga paps. Ayan siya lahat. Thanks for watching mga papa. Bye-bye.